Nung tayo po ay nahulog sa kasalanan, namuhay sa kasalanan, tandaan po natin, tayo po ay under ng wrath ng ating Panginoon. Tayo po ay object ng kanyang puot. Paano po ito naayos? Sa pamamagitan din po ni Jesus Christ. Through the Lord Jesus Christ, yung favor ng Panginoon ay napa sa atin po ulit. Di ba napakaganda po na ang Diyos, alam natin, hindi na po galit sa atin. And hindi na rin po tayo guilty sa harap ng Panginoon dahil po sinampalatayanan natin yung ginawa ni Kristo doon sa, sa krus. Ano po bang ginawa niya? Si Jesus Christ po, sabi ng Philippians, though He was God, hindi niya po ipinagpilitan na manatiling kapantay ng Diyos. Pero Diyos po siya, ha? Subalit, ano pong ginawa niya? Nagpakumbaba siya at nag-anyong tao para ano? Ialay yung kanyang buhay. Obey the Father. Obey the Father, mga kapatid, mga kaibigan. Bakit po? Kasi disobedient po tayo. Yung perfect life, yung will ng Panginoon na hindi ginawa ni Adan at hindi natin ginawa lahat, ginawa ni Jesus Christ in one hundred percent. Pinasaya niya yung Diyos Ama. Upang ano po? Sa kamatayan niya doon sa krus, mapawi po yung galit ng Diyos, yung puot ng Diyos sa kasalanan. Tandaan po natin, yung puot na tinanggap ni Jesus Christ doon sa cross ay puot ng God the Father na dapat pong ibuhos para sa iyo at para sa akin. Dahil tayo po ang nagkasala at hindi si Jesus. Tandaan po natin yung mga kapatid, yung cross na wala na pong tao. Ay, wala po tayong tao dito yung cross natin. Kasi po si Jesus Christ, tinanggal sa cross, nilibing at muling nabuhay. Paalala po sa atin ng empty cross, empty tomb. Paalala po sa atin na si Jesus Christ namatay para sa ating mga kasalanan, nilibing, at pagkatapos ng tatlong araw, muling nabuhay para ibigay yung kapatawaran sa ating lahat at ipagkaloob yung buhay na walang hanggan. Kaya po tayo ay merong buhay na pag-asa. Dahil si Jesus po ay buhay magpakailanman, nasa kalangitan. Sabi niya po sa John fourteen, huwag kayong mabalisa, aalis ako at pupunta sa bahay ng aking ama upang ipaghanda kayo ng tirahan. At kapag handa na yung tirahan ninyo, babalik ako upang kayo ay dalhin at isama sa aking tahanan magpakailanman.